Hi, hello! Medyo haloy akong dai naka-vlog. So, ngunyan, may iko-content ako. Wow! Content. Dakulon kayong mga santol digdi. Ilingon nindo. Dakulon santol. Di ko man yan magkakarakan. Maalsom man kaya iyan. Maalsom kaya iyan. So, samahan niyo akong magpulot. Magpulot? Magpulot. Diba? Filipino major ako. Magpulot.
What?
Magpulot. Pupuruton ko na lang siya. Tabangan nindo ko magpurot. Pagpurot kani yung mga santol. Tapos, itutour ko kamo, wow, itutour. Itutour ko kamo sa likod mi. May likod kami. Ang likod ming natad. Sa maabot na Sabado, sa maabot na Sabado po, ano, magibo kami ulit ning mini garden kang agom ko. So, ngunyan, ipapahiling ko saindo ang likod na natad mi. Yes! Are you excited? Arte mo man. Tara na! Maalsom man ini, guys, kaya di naman nakakakan, maalsom. Tapos, ang suugma, ay sobrang busy ako suugma, kaya di ako nakaingon noon. Nagbakal man kuta akong sibubo, pero di ako nakaluto. Okay. Barata kaya ni digdi, tas saralangawon. Nalangawon kaya ni, tapos mabarata. Yan pa, oh. Di ko alam kung pwede pa ni. Two. Last two. Digdi na kita sa likod. Ini ang likod mi. Pero i-check ko muna si guyaba na yan. Kung hinog na. Dai pa. Dai pa siya hinog. Pero feeling ko madali na ni. Eh, nasa baba lang siya.
Ini ang likod mi, madamo siya, pero sa Sabado, aayuson mi ni. May mga santol pa digdi, oh, mangga, santol. Ini ang natad mi sa likod. So, ini yo. So, ini guys, ining part na ni, ining part na ni, iyan ang gigibuhon ming mini garden. Okay, ipa-front page pa ba? Iyan ang gigibuhon ming mini garden. And then, digdi din maiiling ang unlimited water mi. Digdi maiiling sa likod. Pero pwede man duman sa front. Tapos may batag pa digdi, oh, sarong buli. Ki Ninang yan, bako yan samo. Okay. Aram ko kani, anong apod kani? Garo ano ni? Langkawas. Langkawas ata yan. May burak siya, oh. May langkawas, may burak. So, iyo man lang yan, guys. Update ko kamo sa Sabado kung makapuon na kami kang agom ko mag-garden. Bye! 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 Diyos mabalos. Follow and share. Follow lang. Miski kadakul lang ako ini-explain. Follow lang. Follow lang or like. Bye! Okay lang din mag-share. Pero kung gusto nindo, i-share nindo. Bye, everyone! Diyos mabalos!